Oh, ayan. Oh, meron pa akong Jollibee, oh.
Ay, sus! Mayabang pa sa Jollibee niyang maliit man!
Oh, yan ang oversize sa Jollibee.
Anong oversize?
Ayan.
Ay, hindi yan! Ang oversize daw malaki! Hindi ang kaliit man yan!
Yan ang oversize sa Jollibee. Yan nga ang binili ko.
Yan ang oversize? Oh. <laughs> Ano? Sus, kalayo ba sa'yo? Di sabihin mong oversize?
Oversize.
Nag-order ako daw, sabi ko oversize. Ay, malaki.
Oh.
Kaya magtalo man ako ng iburluloy. Ito ang oversize, hindi yan!
Oh, meron pa namang oversize. Oh, ito. Ayan. Oh. Sabi mo, oversize sa'yo. Oh. Ay, yan nga ang oversize.
Hindi man yan!
Anong hindi?
Himungaan man yan!
Himungaan, hindi yan.
Ay, Inahin yan!
Fried chicken nga yan, oh, fried chicken.
No,
Galing Jollibee. Oversize nga.
Puput.
Oh, maliit naman Oh.
sa akin, dong. First class nga manok to. Yan sa'yo.
First class na manok.
Inahin yan!
First class din yan. First class oversize pa. Sabi mo, oversize.
Oh, ano man yan?
Oh. Oy, ostrich man yan.
Oh. Ano ostrich?
Ostrich yan.
Chicken joy yan!
Ay, chicken joy.
Paano mag-ostrich?
Ostrich yan, malaki yan. Hindi ano sa ano, Oh.
Oy, makinig ka! Philippine Eagle yan!
Philippine Eagle. Paano naging Philippine Eagle? Eh, inahin na manok yan.
Taho dong, may taho.
May taho.
Galing ng sabong. Ganyan yung mukha mo.
Galing sabong.
Kalayo!
Hindi nga yan, Ostrich nga yan.
Sa akin, oh, may kuko pa. May kuko pa. Nagdala talaga.
Oh, may kuko.
Paswerte man yan.
Paswerte. Inahin manok nga eh.
Hindi.
Mungaan.
Paano naging mungaan? May tahod man! Galing pa to ng tali dong.
Ay, Imungaan, May taho din.
Galing to sabong. Ang ka talaga dong.
Yung imungaan.
Ganyan ko to sa'yo. May ano dong, bulang.
May bulang.
Pangsabong yan. Ilagay yan dito.
Kaya nga ostrich.
Ang fried chicken ko kompleto dong.
Oh.
Pwede, pagkatapos ng vlog, pwede to ipunta sa tari-tari dong. Kaya Magsabong man to.
Ay, paano magtari-tari? Eh, inay.
Huwag mong hawakan, mag-jam-jam siya na.
Eh, fried na nga yan eh. Malo magsabong yan.
Binarasan ko, maghawak ka pa. Makinig ka!
Oh.
Ang fried chicken ko, first class yan. Kasi Philippine Eagle yan dong. May kuko pa. Ay na! Dami mo ng rason! Mas malaki ba sa akin?
Oh, meron pa Malaki.
Kung pwede sa'yo!
Oh, ayan. Sinabi mo malaki sa'yo yung fried chicken. Ayan. May pinakamalaking fried chicken.
Hindi ba yan fried chicken?
Ano hindi fried chicken?
Kalabaw man yan!
Ano kalabaw? Hindi yan kalabaw.
Ay, kalaki Ano, paano man na fried chicken?
Fried chicken yan. Oh.
Siguro ano to? Tikbalang siguro to.
Oh, paano nagtikbalang yung fried chicken nga eh?
Ay, ganito daw.
Oh.
Ganito. Ibigay ko to sa'yo.
Oh.
Bigyan kita ng 1,000.
Ay, yan na naman yung diskarte mo eh. Ah, ayoko na.
Hoy! 1,000 man to!